Makulit PH, your passion lover channel. Mag-subscribe ka na!
Ipinabigay ng kwento. Naiyak si R'Bonney Gabriel matapos umabot sa higit 1 million ang kanyang Instagram followers, isang milestone na nagmula sa sama-samang bayanihan ng mga Pilipino. Ito ay matapos siyang maliitin ni Raul Rocha, ang kasalukuyang may-ari ng Miss Universe Organization, nang ipunto nitong mababa raw ang follower count ni R'Bonney kumpara sa bagong henerasyon ng Miss Universe Queens. Maraming Pilipino ang hindi natuwa sa pahayag na iyon, lalo't alam nila na si R'Bonney ay may dugong Pinoy at nagdala rin ng karangalan bilang Miss Universe 2022. Mabilis na kumilos ang Filipino community online, nag-share, nag-encourage at nagpatawag ng mass following campaigns upang ipakita ang tunay na suporta para kay R'Bonney. Sa loob lamang ng ilang araw, tumaas ng tumaas ang kanyang followers hanggang tuluyang umabot sa lampas 1 milyon. Dahil dito, hindi napigilang maiyak si R'Bonney. Sa kanyang pasasalamat, sinabi niyang labis siyang touched at overwhelmed sa pagmamahal ng mga Pilipino. Para sa kanya, hindi lang ito tungkol sa numero, kundi sa pakiramdam na hindi siya nag-iisa. Ipinakita ng mga Pilipino na kayang-kaya nilang baguhin ang narrative at patunayan kay Raul Rocha na mali ang pagtingin sa kanya bilang mababa ang impact. Ngayon, mas lalo pang lumalakas ang suporta kay R'Bonney at puso ng mga Pilipino ang dahilan.